Samantala, Pangulong Aquino nagbigay ng pahayag kaugnay ng issue ng uh, backdoor channeling ni Senador Trillanes sa bansang China. Alamin natin ang ulat mula kay Rocky Ignacio.
Kinilala ni Pangulo Aquino ang kahalagahan ng paggamit ng Pilipinas ng backdoor channel negotiation sa kainitan ng tensyon sa Scarborough Shoal sa pagitan ng Pilipinas at China. Sa pakikipag-usap ng Pangulo sa media sa Nueva Ecija, kinumpirma nito na nasa China si Senator Antonio Trillanes the fourth nang tawagan siya upang imungkahi nito na handa siyang maging backdoor negotiator sa usapin. Ayon sa Pangulo, wala siyang nakitang masama sa mungkahi na magbibigay daan para maresolba ang tensyon sa lugar.
Uh, kinontak tayo ni Senator Trillanes at tila nasa China siya at that time at nilapitan siya, tinanong yung posibilidad kung pwede siyang maging back channel nga. So, in the absence of any other no, uh, channels that were existing beforehand, at sa gusto nating ma-resolve na mapayapa ito sitwasyon sa Scarborough Shoal, so ano mawawala sa ating pakinggan yung ipararating? No? So, yun doon nag-umpisa po yan.
Kinumpirma pa rin ng Pangulo na nananatiling backdoor negotiator sa China ang senador. Nakita kasi anya ng Pilipinas na mahalaga ang party-to-party talks para sa agarang pagbibigay impormasyon ng magkabilang panig. Kinilala rin ng Pangulo na may tinatawag na maliliit na tagumpay ang negosasyon ni Trillanes sa China.
Well, yung as of now, yes, yes. But I will have to talk to him soon. I'm just loaded with so many things this past six weeks na yata, starting with Habagat. But I have, I have to talk to him. Okay, my successes. Umabot na napakaraming barko ng China do sa Scarborough Shoal. Hindi ko na maalala yung exact number. Pero nag-umpisa, kung maalala nyo, yung uh, Del Pilar natin at dalawa nung kanilang maritime surveillance something eh. Pero umabot ng napakarami. Siguro parang umabot ng eighteen, pero pa yung mga fishing boats nila na umabot yata ng thirty. O so, kumonti na kumonti yun. Ayun naman siguro pwede natin i-credit to sa efforts rin. At efforts sa Senator Trillanes at iba pang efforts. No? Ah, uh, ngayon, yung last na, na alam niyo, medyo nag-aalanganin akong sabihin lahat ng detalye. Dahil nga pag informal, pag, pag, pag informal nito, hindi pwede sabihin publicly sa China. Meron din silang considerations sa pag-address ng kanilang constituencies. So hindi ko pwede ibigay sa inyo lahat ng detalye, pero mukhang napakaliwanag, no, na humupa naman ng maski pa paano yung intention dyan at nakatulong sa Senator Trillanes.
Bukod kay Trillanes, inatasan ng Pangulo bilang Special Envoy si D I L G Secretary Mar Roxas na makipag-usap sa Chinese Vice President Xi Jinping. Ayon sa Pangulo, posibleng maging dagdag na personalidad si Roxas na makikipag-usap sa China. Pero nilinaw ng Pangulo na si Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario pa rin ang may poder sa usapin ng West Philippine Sea at iba pang foreign policy ng gobyerno.
Hindi, hindi naman, hindi, not necessarily, no? Pero isa rin to sa, sa dagdag. Siyempre, kunyari, uh, meron tayong uh, friendship na agreement with China, component ng tourism. O hindi naman siguro Secretary Roxas o Secretary Del Rosario kailangan doon. Secretary Jimenez ang harap sa kanila. Pagdating na sa trade, No? Siyempre, sagot naman ng D T I yan. Sa ngayong pagkakataon lang, ulitin ko, sa ating pananaw, mukhang yung relasyon ng party to party ang hinahabol nila dito. Kaya hiniling na si Secretary Roxas ang padala.
Umaasa naman ang Pangulo na maayos na maipararating ni Roxas ang kanyang mensahe sa pangalawang Pangulo ng China. Para sa Telebisyon ng Bayan, Rocky Ignacio.